Kasunod ng pagharap nila sa Senado, sumalang sa executive session ng independent contractors ng G M A seven na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Hiniling ng dalawa ang executive session para magpaliwanag kaugnay sa di umano'y dinanas na pang-aabusong sexual ng aktor na si Sandro Muhlach. Ayon sa kanila, may mga natatalakay ng detalye sa kinaharap nilang reklamo sa N B I at mistulang hindi na sila komportable sa pagtatanong ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Sinabi ni Estrada na inusisa din niya ang mga pangyayari na humantong sa sinasabing pang-aabuso kay Sandro at sinimulan niya ito sa palitan ng text messages nina Sandro at Nones hanggang sa magpahiwatig na ang senador ukol sa droga.
When you invited him, Sandro was in his room together with his girlfriend. And apparently, Sandro informed his girlfriend that he was going to the room of Jojo and company. Upon entering the room, Sandro was surprised it was, since it was only Jojo and Richard who were there in the room. Did you offer Sandro glass of wine?
Uh, no, Your Honor, when he arrived, he asked if we could drink the wine that was there on the ledge.
Did you give a five hundred peso bill, which was wrapped like a straw?
No, Your Honor.
Hmm?
No, Your Honor.
And apparently you poured uh, a powder substance.
Sa pagtanggi ni Nones sa mga pagtatanong ni Estrada, ikinatwiran niya na ang mga ito ay dapat tinatalakay sa executive session.
No, Your Honor. Your Honor, these are already very um, details that need to be discussed in an executive session.
Your Honor, please, if I may, Your Honor.
Mahigit isang oras ang itinagal ng executive session at base sa kanilang mga narinig mula sa dalawang panig, si Senator Robinhood Padilla inanunsyo na kumbinsido silang mga senador na may sapat na basehan ang reklamo ni Sandro.
Kanina po na nag-executive uh, session kami, nagpapasalamat po kami sa mga partido na ah, nakausap namin at napagdesisyonan po ng ah, komite na tunay po na sa tingin po namin meron pong ah, kaukulan na dahilan para ma-file yung ah, kaso.
Sinigundahan ito ni Estrada.
What we all understand right now, and we agreed together with Senators Revilla, Padilla, uh, Poe, Grace Poe, and uh, Senator Bato de la Rosa, there is a uh, strong evidence uh, against these uh, two gentlemen.
Si Nino Muhlach, kapansin-pansin ang panggagalaiti naman sa katwiran niya na pinalalabas na nagsisinungaling si Sandro kaya't pumayag na siya na isapubliko ang naging palitan ng text messages ng anak at ni Nones.
Kanina kasi nakita ko yung when they swore na they would tell the truth and nothing but the truth. Para ako na insulto eh. Na Eh, we're willing to do- now to, to ano, na ilabas na yung ebidensya ng text messages just to prove na hindi si Sandro yung unang nag-text. Kasi ano eh, talagang ang pinapalabas nila sa media, si Sandro yung unang nag-text. Ngayon, lalabas na namin, willing na kami.
Si Nones matigas ang pagtanggi na wala talaga silang nagawang mali ni Cruz.
Hindi, hindi po, Your Honor. Wala pong nabubuking, wala po kaming inaaming allegations. Uh, we're denying all allegations. We're just, Your Honor, respectfully, we have constitutional rights too, and we just want our rights to be protected in this forum. There's a, there's a process that that's ongoing. There's a case filed against us, and we would like to answer that in the proper forum, Your Honor.
Matapos suspindihin ang pagdinig, humarap sa media si Niño Muhlach at sinabi ang dahilan ng pagpayag na niyang maisa publiko ang text messages na anya ay kanilang ebidensya sa reklamo ng anak.
Ang pinakita lang nila yung message ni Sandro na, "Sir, pwede ba akong umakyat? Ay, pwede ba akong dumaan dyan? Sandali, di ba?" Pero before that, lahat naman ng bagay, meron muna nangyari bago mangyari yung ano. Kumbaga, meron silang mga text bago yon. So, sila talaga yung una nag-text. And I, I just proved it in court today. They lied. They said uh, na hindi daw sila yung una nag-text, di ba?
Oo. And of, ang sinabi rin nila na parang they also denied na they apologized.
Yes, I, yung apology nila, hindi ko, kaya nga sabi nga nila, nag-sorry sila, pero hindi ko maintindihan kung ano yung sorry nila, di ba? Pero I- God knows na nung nag-sorry sila sa akin, they were crying, and um, they they even offered to donate uh, to a certain, to a charitable institution of our choice under Sandro's name.
Mm.
Diin din ng aktor, malakas ang kanilang mga ebidensya at ito ang sasagot sa mga pagtanggi ni Nones at Cruz.
Kompleto kami ng ebidensya, kompleto kami ng, ng, yun, that's all I can say. Kami kompleto. So, bahala sila kung anong gusto nilang ilabas na na ebidensya na para itanggi yung mga um, ifa-file namin.
Sabi pa ng aktor na gusto ng kanyang anak na humarap sa pagdinig para ikuwento ang lahat, ngunit ayon sa mga eksperto, hindi ito makakatulong sa kanyang pinagdadaanan ngayon. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.